Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.
We're the kids of Jollibee Kids Club. Let them know who we are. We can shine like a star. We're the kids of Jollibee Kids Club. Kaya naming umarte, kumanta, sumayaw at tumulong sa iba. We're the kids of Jollibee Kids Club. Aming magulang proud sa amin, pati ang mga kapatid namin. Kami may mga bagong kaibigan. Jollibee Kids Club. Our fun and laughter never ends. Jollibee Kids Club. Kids Club, where we can get even better. Jollibee Kids Club. Jollibee Kids Club. At marami kaming natutunan. Pagkakaibigan lalong tumitibay. We're the kids of Jollibee Kids Club. Aming magulang proud sa amin, pati ang mga kapatid namin. Kami may mga bagong kaibigan. Jollibee Kids Club. Our fun and laughter never ends. Jollibee.
I'm Rose Salera, one of the marketing in charge of South Luzon District 1, Area 1.4. Bida sa Barangay Tour. We come up with this activity to establish a good community relation with the LGUs, local government unit of the City of Dasmariñas. Layunin po ng programa namin, ng activity, na ma-promote po yung good family values and of course, yung brand love. Layunin din po namin na magkaroon ng bonding experience yung family, tsaka yung kids and yung parents po nila. Nagkaroon po ng magandang samahan yung mga barangay, tsaka yung mga Jollibee stores within our area. And naihatid po namin yung Langhap Sarap Goodness sa bawat barangay. Masasabi ko pong dito sa Bida sa Barangay Tour, naihatid po namin sa kanila yung saya na dulot ni Jollibee. Tunay nga, sa Jollibee, ang sarap maging pamilya.
Na, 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 na. Now here we are. Don't we look cute? We like to act and show off our funky moves.
We like to sing, oh, that's our thing. At pag may hangout, kami ang una doon. Wow! Ooh. May kanya-kanyang talento. Sali na, masaya dito. Wow.
JKC.
Kami ang kids from the Jollibee Kids Club. That's why we sing, dance, rap like nobody else. When we walk and flash our smile, we get so much more than ever before. This is what our club stands for. Sali na, masaya talaga dito. Kids from the
So, yun naman, yung feedback niya naman, maganda naman yung sinabi niya, okay naman, masaya, mag-enjoy yung mga bata. Yun, nandiyan na nga yung event. Kami, yung mga kagawad ko, mga staff ko, nag-prepare para maging successful to. Sa ngayon naman, sa nakita ko, successful.